Hello mga kalanglang, for today's video, pasingod kami ini sa Let's Play nga naa located sa Vasquez, Gemina. So ang Let's Play duwaanan ini siya sa mga bata. So excited si Kalanglang Nijo ug si Kalunglong na mokadto kay first time pa ini namo na mo visit og magduwa sa Let's Play. So it's a playground na kung diin magbayad ikaw ng per hour para lamang maka duwa ang mga bata or aron malingaw. So jari nagsakay kami tricycle kay wala pa may amo car. Puhon pa man kami magka-car. I declare. Char. So jari na ang amo nga detail sa amo nga pagpasingod sa Let's Play. So I know nakabayo na kamo ini kalanglang ining Let's Play kay basi gani naka una na kamo diri pagduwa pagdaya sa inyong mga bata kay sa amo. So jari si Kalanglang naguna ra gajud diri siya sa entrance. Okay. So nakakari kami diri kay inin ako kaiba na si Dolor na midwife sad, nagtawag na jaon daw sila sa suyod. Uba, uban ija pachokchok ija baby. So before kita mo suyod, magbayad-bayad ani kita diri daan ng time. So ang ija, I mean ang ila per hour ani is one thirty man ata. Kung waya ako nasa joke, basta one thirty ba ganini? Basta daw na sa one hundred kapin. Dili na ako sure sa one thirty kay medyo kalang lang kalimtunon man sabsahay lagi. So jari na, jari na kami sa suyod. Adto ra si Dolor. <laughs> Okay, jari si Pachukchuk, Pachukchuk na may sariling mundo. Si Pachukchuk hilig jari magduwa diri sa mga Roblox. Uy, adto si Lablab. So jari na kami sa suyod. So gana si Ja timing ra kay way karadyaw mga bata na nagduwa. So jari si Kalanglang, naniid pa anay si Ja sa place kay first time man ni Ja. Naniid anay si Ja, waya anay si Ja magduwa, nagsabak-sabak anay sa mama kay nasipog siguro sab si Ja sa ija tita Mary Ann. Taglangan ako ini na time si Dolor na videohan kami. Tanawa kay nagsipog-sipog pa intawon si Kalanglang, dili pa magduwa-duwa. Adyan lang hinaw magpasabak, ari na kuman kay naka-adjust naman si Ja.
Mm, dari na si Kalanglang, nagduwa na siya. Hinay-hinay rag kamang. Mm, adto si Kalunglong, nagambak-ambak na. Amo ra na nakawala sa hawla. Ana na, nagsugod na dajon ang kiat ni Kalanglang nijo. So nice ini siya diri na place, very safe ra sa mga bata. Ganahan sab ako kay dili siya crowded actually. So happy ra ko nataghagad ako diri ni Dolor sa Let's Play. O di ba kamo mga kalanglang, kung jay idyo bata na ing-ani ang edad. Tapos syempre mga working mom kita, sahay mabisi man jud kita sa ato trabaho, but kinahanglan jud nato tagaan og time na makipagbanding kita sa ato mga bata kay para sab jaon sa ilang nga mental health, kay makahatag jaon siya ng good impact sa ilang nga memor sa ilang nga pagkabata, kay daya-dayahon jaon nila hantod na modako sila. Dili jaon nila kalimtan for sure. So kinahanglan jud na mag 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 spend kita og time sa ato mga babies, mga mga nanay, kay puhon ini sila kung mandagko na madayaga maulitaw, dili na jaon sila nimo mahagad bisan gusto pa nimo na makigbanding. Sahay di na jaon sila moiban sa imo kay jaon na ila jaon sariling desisyon, sariling mundo, kay gusto na nila lain na ila kaiban like friends or something ing ana, kay inana sad kumanang sa ila ate, dayagan naman ila ate. So sahay kung ako hagaron dili na mo iban. Tanawa raw si Kalunglong ho. Amo ra gajud nakawala sa hawla. Dari sabang idyo Kalanglang kay ha?
Palon na, ma.
Sundog-sundog man sa ija kuya. Sa uno kagara sa ija kuya, amo ija sab masundog.
Palon.
Mm. Sila ra man ana ini magkasinabot, tan-awa. Mm. Da, gara gajud ini siya. Mm. Si Kalunglong, basi matingaya kamo ing ana na gajud jaon siya ka hyper daan pa sa una. Ang gamay pa. Ikaw ra kay takhan kay bisan mungitngit na ang langit, sige gihapon duwa. Amo na si Kalunglong. So enjoy ra ang mga bata, sulit ra karadyaw ang amo tagbayran. Uy, si Pachukchuk, mm, si Pachukchuk sad oh. Si Pachukchuk nagduwa-duwa sad.
Tuwa ma.
So dako siya ang place, ganahan gajud kamo diri mga nanay magdaya sa inyong mga bata. Kay safe ra siya, as in luag pa ang place. Enjoy na enjoy sila gajud, labo na ini na area diri kay amo ila sige tag balik-balik inin sliding. Amo ila taganahan diri, amo ini ila, ila favorite na area. Mag-slide slide. Kay salbabida lagi daw. So ing-ani ra gajud mga nanay. Unsaon ta man nga nanay man kita. Pero enjoy ra sab gajud siya mga nanay. Instead na maglaag-laag, mag-iban-iban, magchika-chika, makigmarites, mas nindot sab gajud na mag-spend, mas pilion nato ang mag- mag-spend ng time sa ato mga babies, sa ato mga Juna kids, kay I know and I'm very very sure na mudako ini sila, dili gajud ini nila kalimtan. For their mental health, for to ex for exploring new places ad- and adventures. Yes, baby. Mm, brum brum kuno laong si Kalanglang. Ta. Actually, dari na sad kita diri sa lain na area, ining climbing area naa poy laing ani mga nanay. Gana ra jud si Jao para sa less ang ila nga exposed sa gadget. Dili sila babad sa gadget. So kinahanglan jud nato i-work out ang mga ing-ani, i-explore sila sa mga ing-ani na mga lugar in, kay para dili sila magbabad sa gadget. So kita gajud dapat mag-adjust, dili kung pasagdan na nato at nato mga bata na mag cellphone cellphone. So happy ra sab ako kay isa sab nako na rason nganong ako sila gidaya diri kay para dili sila ma-explore gajud karadyo sa gadget. Para jay sab il- ila nga kuan physical activity kay maka-benefits kay sila ra man sab.
Wa.
Huyasan sila, mm, explore ma-explore sila, makakuan pa sila ng mga experience unsa pa dinha. Unang awa si Kalanglang kakuligligan, gusto man gajud kuguson ija kuya na di man gajud ini niya maalsa. Grabe gajud ka-happy. So sulit ra. one hundred one percent ako score diri nga lugar. So si Pachukchuk gara pod oh.
Si Kalanglang imbes na magduwa sila ni Pachukchuk adto sa ija kuya nagsunod-sunod na hinua. Kay idol ni ija kuya, unoy buhaton sa ija kuya, iya sad sundugon. Mm. Sunod-sunod siya. So ingana. So sa mga nanay dinha na gusto mo kaari sa Let's Play, naa daon located sa Vasquez Gemina diri sa atbang nila ni Madam Paloma. Kana. So very safe place ra siya gajud. No hazardous.
Ma,
Basta as in malingaw ra sad kamo mga nanay kay uya may bayad ang nanay kay syempre mag ang purpose ini nga lugar kay para malingaw man ang mga bata. So mga bata ang bayaran um, naa sa one hundred kapin ang per hour. Mm. Sa una, ganahan gid ako maglantaw sa ila diri na area kanang magkat-kat-kat kana ganing dili ka mag-worry kay very safe ra man gud siya. Dili ra sila maunsa. Mm. Sabi kagara.
Sorry.
So tana mga kalanglang, ah, enjoy kamo sa pagpangita inin amo nga video ni Kalanglang ug ni Kalunglong. Hope na makavisit sad kamo diri, maka-experience sad inyong mga bata diri sa Let's Play. So thank you for listening and watching to our videos. Bye.